Mga busing, kunting tips lang po ito sa pagtatanim ng tubo. First crop ko po ngayong area na to dito, mga busing. Iba po ang nagmamay-ari nito noon. Itong area na to, maliit to dito, hindi na po madadaanan ng araro, hindi na po nila tinaniman. Pero ako, mga busing, mano-mano po yung gamit ko. Ito na po, tumubo na po siya, mga boss. Ayan po. Kaya kung makita nyo, mayroong tumubo dito, may mga bakante, tumubo dito, bakante na naman. Kasi isa-isa po yung tinanim ko, mga bossing. Hindi po ako gumawa ng line. Ginamitan ko lang po ng bara. At ito po, mga bossing, yung puno na yan, Gmelina, maraming dahon. Gmelina is acidic po sa pananim, mga bossing. Kahit anong tanim natin na malapit po sa puno ng Gmelina, possible po na unti-unting mawawala. Kaya, ayan po, mga bossing, pinaakyat ko po yan. Pinutol ko po yung mga sanga at dyan ko lang po nilagay sa puno. At ito po, mga bossing, papaalala ko lang po sa inyo, pag nagtanim kayo ng tubo, lalo na stakanan po ng tubig yung area, kagaya nito, mga boss. Tinaniman ko na to last year. Kaso lang, mga bossing, nalubog po sa tubig. Hindi po nag-survive yung tubig kasi huli na yung time. Kaya ngayong taon na to, inunahan ko na yung panahon. Kaya ito na, mga bossing. Tag-ulan na po tayo ngayon, pero hindi na po ito basta-basta malanta. Kasi ito na po, tingnan natin dito banda. Ito po. Ito po, mga bossing. Pinatanggalan ko na ng mga damo. Kanina lang po. Tapos ito na po, ganito na po kasolid ang mga tumubo. Nung una, ganito pa lang kahaba yung tubo galing sa mata. Ayan, hanggang dito na yung tubig dito, mga bossing. Na-stuck yung tubig kaya walang may nag-survive. Ito, nakasurvive to. Itong puno na to, mga bossing. Oh, ayan. Ayan pala. Ayan, ilang piraso lang. So, talo, mga bossing. Pero ito, tingnan niyo po banda rito, mga bossing. Ayan. Panalo na po, mga boss. So, sa kahit anong klaseng tanim, basta maliban lang po sa palay, tubo, mais, hindi po yan sila magsusurvive sa tubig, mga bossing. So, dapat marunong kang magtimpla ng tamang panahon kung kailan mo siya itatanim. Kasi kung mahuhuli ka na kagaya nito, taniman po ito ng palay, hindi po ito magsusurvive kung by August, wala ka na. Zero ka na dito. So, yan lang po, mga bossing.